Kamusta mga ka-big time?
So, big time.
Nagbabalik na naman ang Faye and Dave Big Time.
Pay and Dave big time.
So, for today's video, mag-window markers tayo.
Video. Mag window markers tayo.
Meron siyang 8 washable markers. Great for all glass surface. 8 window markers, guys. Dito kami magdo-drawing or magsusulat. Gagamitin natin to. Ready ka na ba, Dave?
Oo.
Kaya, let's get started! Buksan na natin.
Natin.
Meron tayong brown,
Babasahin ko po ang kanyang unahin.
gray. Meron po tayong brown, gray,
White, yellow, orange, blue, green, red, gray, brown.
red. Ito po. Yan, guys. So, guys, bubuksan natin. Brown! Yeah, brown. Ganyan siya, guys.
Guys, para lang siyang marker. Para lang siya dun sa ano, Mega Art Set.
Yes. Para lang siya.
Lang siyang nasa Mega Art Set, guys.
Pero guys, sa glass po natin siya ipang drawing or isusulat. Ayan. So, tatry natin sa glass. So, guys, nag-ready rin po kami ng punas.
Guys,
Para pag may mali kami is pupunasan na lang namin.
para pag
Ayan, guys. So, itry na natin siya sa glass. Let's start.
guys, ito po ilog.
Final.
Ganda guys, rainbow.
Ano pang gusto niyong dagdag?
Rainbow? Sige, ako rin guys. Magdodrawing ako ng rainbow. Rainbow. Ay, white. Blouse. Ay, hindi makita yung white. Hala. Hindi makita yung white.
Hindi na makita guys.
Ganito po.
Maganda ba guys? Like niyo ba guys kung maganda? Yan, ganito ba? Bababa yung kulay. Tapos, mix natin yung kulay.
Ah, di na ayos.
Brown yan mamaya. Glass niya din binili ko. Glass ko. Glass niya din binili. Yan guys. So, parang brownie. Ayos ba guys? Ang ganda guys! Tapos na yung ano guys. Guys, guys, love. Kasi naman guys. Love yan.
Di naman makita, Ate Babe. Oh, nipis lang.
Tapos eto guys yung kay Dave. Yan!
Ang pangit.
Yan guys, eto na yung kay Dave.
Ay, makikita pala yung white.
Ayun guys. Eto na siya. Eto, eto, eto. Mabubura niyo siya guys. Kuha kayo ng tissue or panyo, tapos basahin niyo onti. Pampunas niya, mawawala na siya. Ayan. Ayan guys. Okay na ba yan?
Yes. Yes. Ang ganda, guys. And ganun rin.
Ganito. So, yan na siya biyahe.
So, ito na yung nagawa namin. Sa akin is letters. Sa kanya leaves and flowers with rain. Ganyan. Gawin na, may bahay, may sun, parang house. Sun house. Guys, so sana nagustuhan nyo itong mga nagawa namin. So guys, itatry rin po natin siya sa baso.
So guys, try naman po natin sa baso kasi po glass
Kasi po glass rin po siya. Sulatan din po or drawingan natin itong baso. Itong baso na glass. Ayan. Kahit anong pwede natin sulat, basta nasa glass. Ayan guys, susulatan ko na. Red yung pinili ko kasi alam ko pag natuyo ito magiging pink siya. Patuyuin ko lang saglit, guys. Yan guys, gagamit tayo na vivid blue. Vivid blue, guys. Para hahaluan natin yung color niya. Hindi naman sa haluan, parang lagyan natin siya ng style. Ayan. Simpleng style lang to pero diba? So, maganda tong gagawin ko. Yun rin, letter, letter rin. Ayan guys. Letter, letter rin. Ayan. Ito siya guys. Look. Ayan guys, kasi. Tapos may mga heart siya dyan, pati sa baba. Then ito yung blue, yung design. Nagiging pink siya kanina, red yung pinangkulay ko sa kanya, guys. Si Dave hindi pa tapos pati loob. Kinulayan niya. Pero tayo hanggang labas lang. Siyempre, mas gusto natin labas. Uy, ito na. Ha? Oo, ito na. Try naman natin to. Sunny yellow. Sunny yellow. Parang green, orange, green, orange. Sunny yellow. Love you. I love you. So, try natin. Ito yung mga nagamit ko. Tanan, tanan, tanan. Tapos, lagot. Grabe. Ganun pala yung babagsak. So, try naman natin itong opaque hue orange. Dito lang rin. 4. 3. Ni, nalaglag guys. Kunin ko. Yeah, okay. Kumuha ng ganyan. Tapos gagamitin natin ito, shady brown. Shady brown. Mag-shady ka lang dito. Shady brown. Tapos, itong glistening green. Glistening green. Glistening green din siya. Plus. Plus. So, wala na, basag na itong inano ko guys. Basag na, basag, basag. So, tapos na try natin itong white. Itong white kasi hindi siya medyo makita. Kaya parang kakapalan ko siya ulit. Gumawa lang ako ng line guys.
Then, smoky slate. Smoky slate. Smoky slate. Ito is window white. Window white. O, di ba papangalan? Ang galing. Gusto ko din. Ay, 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 ay. Malapit na talaga ito mabasag. Yeah. Ang ganda nito. Ito, papakita ko na sa inyo.
Guys, tapos na po ako.
Yung brown, nilagay ko lang siya dito. Yan, pabilog. Tapos, may sinulat akong plus, U, ganun, L, tapos white, yung I love you.
Hindi nakikita yung kamay lang nakikita mo, TV.
Ay, sorry. Ayan. U, then. Tapos, nagsulat din ako ng Cassie.
Sa akin naman, guys.
Yung gray, guys. Ayan.
Sa akin naman. Na. So guys, yun na po.
So, guys, na-try na po natin siya sa baso.
Na-try na po natin.
Nakita nyo naman po kung paano natin siya tinry. Sana guys, nagustuhan nyo yung naano natin sa baso. Dito na po nagtatapos ang aming video. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And please like and share and hit the notification bell para lagi kang updated sa aming YouTube channel or mga videos.
And hit the
So, yun lang guys.
bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye po. Bye-bye. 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 Bye-bye.
Takpan mo na, Ate Bay!
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.